Magkano sakay? Magkano?
Sandaan.
Sandaan? Kasama tao? Kasama tao?
Tao, kasama tao. Dalawa tao.
Hanggang saan yan? Hanggang sa monumento?
Ayaw
<laughs> Ayan, sasakay na. Sandaan ang sakay. Papunta doon sa tawid. Ah, mas malalim daw dun eh. Pero susubok tayo. Ayan. Pwede naman. Huwag na isakripisyo yung motor. Pero kung ito nakakatawid, makakatawid rin ako. Ayan oh. Dami stranded. Makikiramdam muna tayo.
Wag lang dalandanan. Sa dalandanan malalim. Diyan kaya yan.
Mer- meron pa po sa dalandanan?
Malalim doon.
Hindi kayang makadaan? Ah.
Yan kaya yan. Dalandanan di kaya.
Hanggang saan po sa dalandanan?
Ha?
Hanggang saan po sa dalandanan?
Ba't di nyo try dito sa ano? Sa bypass. Dapat nag-bypass kayo. May gawayan, toll gate, tapos bypass. Papuntang Paso de Blas.
Paso de Blas nakakadaan po.
Oo, nakakadaan daw doon. Passable daw doon.
Oo. Ayun oh. Eto, baka makadaan to. Dalandanan daw, mas malalim eh.
Dalandanan malalim din. May, may sa looban kaya? Hindi ko lang alam. Hindi pa kami dumaan dyan eh. Sa looban, kuya.
Sa banga. Banga.
Tapos service road, tapos na kayo ng Manila. Wala. Basta ano, dalandanan ba pare? Ay, motor ko naiwan sa Maynila.
Nakakadaan po ba sa banga dito?
Siguro makada, ito lang naman problema oh.
Sa, ba sa banga?
Ito lang naman problema dyan. Malalim dyan sa may stoplight.
Ayun. So, ikot na tayo. Di kaya. Ayun oh. Ikot na tayo. <laughs> Bye! Bye!